Nagpasalamat si Pangulong Bongbong Marcos sa Israeli government sa pag-alalay sa Pinay na pinalaya ng mga Hamas. Dahil dito, masasabi na umanong ligtas ang lahat ng mga Pilipinong naipit sa giyera sa Gaza. Magbabalita si Mon Gualvez.
Sa ikalimang araw ng tigil putukan, 30 pang Palestinian na bihag ang pinalaya ng Israel habang 14 naman ang pinalaya ng grupong Hamas. Ang good news, kasama na riyan ang Pinay na si Noralyn Babadilla, ang ikalawang Pinoy na pinalaya. Ganun na lamang daw ang tuwa ng pamangkin niyang si Karina nang mapanood ang eksena sa telebisyon sa Israel.
Noon pong may focus siya sa TV, talagang ako po ay tuwang-tuwa at sure na sure na talagang siya ay makakalabas na.
Kwento ni Karina sa programang Bangon Bayan with Mon, pansin niya sa mga kuha sa TV na pumayat ang kanyang tiyahin at malungkot ang itsura. Pero ang mahalaga, ligtas na siya.
Bukas po'y malalaman kung pwede nang dalawin sa ospital dahil kukuha pa rin po kami ng appointment para makapasok.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na rin ang nagkumpirmang nakalaya na si Noraline at ligtas nang nakabalik sa Israel. Dahil dito, all accounted for na raw ang lahat ng Pilipinong naiipit sa gera sa pagitan ng Israel at Palestine. Ngayon, nasa pang-anim na araw na ang truce. Deadline na naman bago magbalik sa bakbakan ng dalawang panig. Pero patuloy daw ang pakikipagnegosasyon ng mga bansang Qatar, Egypt at Amerika para mapalawig pang muli ang tigil putukan. Ako, si Mon Gualvez para sa One PH.
Sa puntong ito, makakausap natin si Karina Babadilla Alon, ang pamangkin ni Noralyn Babadilla. Magandang tanghali sa iyo, Karina.
Hello po, Ma'am Cheryl. Magandang umaga po dito.
Iba na ang aura mo. Nakangiti na, Karina.
Ay, oh. <laughs> Oo, sa sobrang saya.
Diba? Oo, noong Lunes lang ay magkausap nga tayo at ngayon finally, kumpirmadong ligtas na ang tiyahin mong si Noraline. Ano ang naramdaman nyo nang makita mo nga itong isa siya sa pinalayang bihag?
Nako, hindi ko pa ho tumama sa loto. <laughs> Ay, sa sobrang tuwa. Sadyang nung makita ko ho sa TV, eh, ako hindi magkaintindihan din sa amin. Ako'y paikot-ikot. At talagang sabi ko, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos at nakalabas na. Kita ko na ang tiya. Talagang hindi ho maipaliwanag. Iba ho ang pakiramdam eh na yung talagang iniintay yung kapamilyang nandoon na makalabas. Yun nga kung hindi ka ano-ano ay iba ang pakiramdam na masaya dahil masaya, pero sa tiya ho talagang sobrang saya.
Nasaan na ngayon? Nagkaroon na ba kayo ng pagkakataon na makapag-usap man lang kahit sa telepono or nakita mo na ba ang iyong tiyahin?
Hindi pa ho, dahil ang pwede lang ho ay ang mga immediate family na katulad po ng kapatid, nandoon po siya. Eh nakita ko naman po na nagkita na sila dahil nag-send po sa akin ng picture ang kapatid si Exo. At wala, hindi ko pa po nakakausap. Nasa ospital po siya.
Pero yung kapatid, nakausap mo na ba? Ano ba ang kwento niya nung daw ay sila'y nagkita?
Hindi ko pa po nakakausap, nakachat ko lamang po at nag-send nga po siya ng picture na iyan sa akin kagabi. Tapos nung tinanong ko kung siya ay uuwi pa sa bahay, hindi na po siya nag-reply. Siguro siyempre po siya ay busy sa pakikipagkwentuhan. Kaya hindi ko pa po nakakausap kahit sino sa kanilang dalawa. Ngayon pong araw na ito, sigurado po akong makakausap ko si EXO.
Okay, meron po bang kayong alam na impormasyon kung pagkatapos kagaya niya nasa ospital ano, si Noralyn, may impormasyon ba kung saan dadalhin after? Ano ba, or before itong release ay nagkaroon ba kayo ng pagkakataon ng kapatid ni Noralyn, ng iyong tiyuhin ano, na kung sakali mang mapalaya, na napalaya na nga, ano ba ang gagawin? Pauuwiin ba si Noralyn? Any plans?
Sa pagkakaalam ko po, ang mga nire-release ay dadalhin sa ospital, tapos yung pong mga may bahay ay ihahatid sa bahay, uuwi po sa bahay kasama ng pamilya. Tapos yung pong mga walang bahay, yung katulad po yung mga nasunugan, yung nawala ng bahay doon po sa mga kibutzim, ay sa hotel po nila inihahatid. Pero ang tiya ho ay hindi ko po alam kung ihahatid sa bahay niya. Hindi ko pa po alam dahil mamaya ko pa po makakausap si EXO.
Kayo, ano, ikaw, yung iyong tiyuhin at saka si Noralyn, gaano na ba kayo katagal dyan sa Israel? Ano ba ang inyong kwento?
Sorry po na wala po ang aking data. Ano po ulit, pakiulit po?
Gaano na ho ba kayo katagal? Kayo, kasi marami kayong magkakaanak dyan, kayong tatlo. Gaano na kayo katagal dyan? Permanent resident na ba kayo ng Israel?
Ako po ay temporary pa lamang, temporary resident. Tapos ay ako po ay magte-10 years na din sa January, ngayon pong January.
Eh si Noralyn?
Ay, matagal na po siya.
As in,
Mga 20 plus po.
Diyan na siya nagkapamilya?
Ay, hindi naman po.
So si Noralyn ay talagang sadyang nagtatrabaho dyan? Ang pamilya niya ay nandito?
Opo. Mhm.
Okay. So baka nandoon kay...
Marami po kaming magkakamag-anak din eh.
Oo. Pero yung kanyang status ay working permit pa rin? Or permanent resident na?
Hindi po. Mhm.
Permanent resident na siya. So sa tingin mo ba after this ay ano ba ang plano ni Noralyn bago nangyari ito?
Mhm.
Na kailan ba uuwi dito sa Pilipinas?
Hindi ko po alam eh, dahil wala naman po siyang naikwento dahil kauuwi lang po na nila last year.
Okay.
Hindi ko po alam. Wala naman po kami napapag-usapan tungkol sa mga pag-uwi-uwi.
Oo. So ngayon, sabi mo nga, eh, kahit na gaano ka ka-excited na makita ang iyong tiyahin, hindi ka pa makapunta. Malalaman mo ba, alam mo na ba kung pwede ka na bang pumunta ngayon or at least man lang matawagan sila at marinig ang kanyang boses?
Ay di maya-maya po, ay maaga pa po kasi din eh.
Oo. Opo. Alright. Nag-freeze po si Karina. Yan po si Karina Babadilla Alon, ang pamangkin ni Noralyn Babadilla, ang Pinay na kabilang sa pinalaya ng Hamas. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.